Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At lapu-lapu agad ang nagpakita. Sibungin or sono kung tawagin dito. Yari ka sa akin. Ayun, sapul. Maganda ang buhay na mano natin. First class agad na isda. Kwartang linaw na ito. one fifty ang kilo. Kapag buhay, one K. Talagbago, pasuot na. Siguraduhin ko ito. Ayun, gitik. Parang maganda ang pangalawang dive natin na ito. Magaganda ang sampol. At ito, talagbago pa. Ganda ng tago. Ayun, sapul. Andon, may manok. Nasimula na naman ang labas ng manok. Simula na naman ang pasawayan. Oy, may kulambutan. Nasa parting malayo. Nakasilong sa corals. Siguraduhin ko ito ng pana. Parang pandurudugtong, sigurado din. Ayun, gitik. Thank you, Lord. At may nagpakita ng kulambutan. Kwartang linaw na ito. Good size na. Hindi ito mababa ng dalawang kilo sa estimate ko. Sana may kasamahan pa. Oy, kupa pa. Malaki. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Sigurado na ito. Dagdag pang durudugtong. Huli ka. Wow! Laki! Ma three hundred grams sa estimate ko. Thank you, Lord. At nakasurting malaking kupa pa. Hanap ulit tayo. At baka meron pa. Andun, may kanuping. Tulog. Mulat ang mata. Ayun! Gitik!
Mata ang tama. Hindi nakapalag. Maganda at puro magagandang klaseng isda na pana natin. Kulambutan naman sana. May manitis sa parting malayo. Naglalangoy. Mabuti at mabait. Hindi nalangoy ng malayo. Yari ka sa akin. Lumalapit sa dulo ng pana. Ayon, gitik. Ops, manok. Nagpipilit talaga ang manok na makasama sa vlog. Ay maloko mga manok ito. Mga pasaway. Nasaan na kaya ang mga kasama ng manitis na ito? Oy, manitis pa! Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayon, gitik! Ayos at nakadalawang sunod tayong manitis. At parehong gitik. Sana manitis uli ang sunod na makita natin. Dito tayo sa parting buhangin. Oy, manitis pa! At wala ring galaw. Sigurado na ito. Ayon, gitik! Ganda! Ganda ng pulso natin ngayon, hindi pasmado. Tatlong sunod na manitis. Lahat gitik. Bihira lang mangyari ito. Na tatlong sunod na pakita ang manitis. Nasaan pa kaya ang iba? Ito, sa Maral. Ayun, sa pool. Ito yung isang uri ng samaral. one twenty ang kilo. At ito may snapper. Nasa buhangin. At humaharap sa pana ko. Ayun, sa pool. Ano kaya ang sekreto ng dulo ng pana ko? At pinupunta ng isda. Akala siguro pagkain. Di niya alam, siya pala ang makakain. Kulambutan, isa pa sana. Para madagdagan itong isa. Oy, may kupa pa. At good size na. Kwartang linaw na ito. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka. Ayos. Nadagdagan ang kupa pa. two hundred grams sa estimate ko. nine hundred ang kilo. Kwartang linaw na ito.
Sana marami pang magpakita. Oops, kanuping. Tumalikod pa. Humarap ka. Ayun, sapol. Parang walang surahan dito. Wala akong maiuwi sa inakay ko. Pag naghanap, sabihin ko na lang na malaking surahan ang nakita ko. Hindi kayang iakyat sa bangka. Wala ring napakitang balatan sa akin. Ayun, buti pang manok. At nagparinig. Ito, manitis. Hindi gumagalaw. Sigurado ka sa akin. Ayun, daplis pa. Ay hamal yan. Kasauli at baka maabutan ko pa. Marami talaga nagkakamali sa akala. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Sisiguraduhin na kita. Ayun, sapol. Kala ko magigitik ko kanina. Mahirap talaga magkasiguro sa nakataob na bao. Tulad nito. Akala ko gitik. Yun pala, daplis. Surahan naman sana. Ang sunod na magpakita. Dandahan lang tayo ng langoy at baka hindi lang natin napapansin ang kulambutan. Kulay bato kasi ang kulay. Ito, may kanuping. Ayun, sapol. Siguradong marami-rami ang pandurudugtong namin ito. Magandang klaseng isda. May kupa pa at may isang kulambutan. Kwartang linaw na. Hanap ulit tayo. Oy, nakasurahan din. Thank you, Lord. Ayun, sapol. Thank you, Lord. At meron ng pang-ihaw ang inakay ko. Akala ko hindi ako makakakita. Okay na ito sa inakay ko. Makalahating kilohin sa estimate ko. Sana makahuli pang isa para tag-isa sila. Ohoy! Yun! Malaking kulambutan ito! Wow! Ayun! Sapul! Biglang nagpakita ang malaking kulambutan. Kapag hindi talaga inaasahan, kusang dumarating. Malaki ito. Matatlong kilo at kalahati sa estimate ko. Thank you ulit, Lord. At may biglang nagpakitang malaking kulambutan. Sigurado na ang pandurudugtong namin ito. Akala ko hindi na madadagdagan ng kulambutan. Buti na lang at biglang nagpakita itong malaki. Kaya lang nagmura na ang kulambutan. one hundred twenty-five na lang ang kilo. Sana may magpakita uli.
Kanuping. Nakatago sa bato. Ayun! Gitik. Ganda ng tama. Hindi nakapalag. Maaamo ang mga isda ngayon. Sana sunod-sunod na ang mga kanuping. Oy, kupapa! Good size na. Gumagapang, huli ka. Ma two hundred grams ito. Mas masarap ang kupapa sa banagan. Lalo na ang kumama, sigurado mas masarap din yon. Dito naman tayo sa parting buhangin. At ito may tikwe. Parang punong na din ito. Ayon, sa pole. Sa presyo, kapresyo rin ito ng punong at alatan. Oops, pawikan! Nakaharang sa akin. Maamo, inaamoy ang kamera. Sige, kainin mo itong kamera. Maraming isda ito sa loob. May kulambutan, may kupapa, may lapu-lapo itong loob ng kamera. Sawa ka dito. Ayaw! Yung bato na lang ang kinain. Sa isip-isip ng pawikan, linuloko mo ako, Bicol. Hindi ko makukuha ang isda sa loob ng kamera mo. Nagtalikod na. Utay-utay ng alis. Yung mga itlog ng kulambutan na mga nakalagay sa loob ng corals, ito ang kumakain. Pawikan. Danggit, nasa buhangin. Ayun, sa pole. Nakachamba rin ng danggit. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood.
Wow!
Ito guys, at ayos pang nadagdag. Yung mga kasama ko, marami ring napana.
Yun, at uwi na rin tayo.
Halos lahat mga gandang klaseng isda.
Ayos na ito. Narinig lang na.
Sigurado ng pandurudugtong namin ito.
Kala ko, magkaka-open na. Yun, mga kasukoy, natagtag naman tayo.
At pakalagay ng isda sa mga kahon, nag-uwi na rin kami.
Ayos na ito, makakabili na ito ng bigas. Yun, at uwi na rin tayo.
Ito na guys, yung kita namin kagabi. two thousand seven hundred forty-three. Sa isda lang ito. Dinideliver pa lang yung kulambutan at kupapa. Thank you ulit kay Lord. At meron na naman kaming panibagong pandurudugtong.